Okay, last chance. RAIDER 150.
Bilang mo yung orientation Doon.
Pangapat na salang na to. Sana'y pumasa ka na.
Total.
Sayang yung pagkakataon.
Okay na yun. 26 ata yun. Ah, 30. Dalawa yung orientation.
Huwag magpatalo talaga sa kaba para hindi bumagsak. Kaba talaga nagpapabagsak eh. Nako. Sige, tuloy lang. Talaga kaya. Ayan po ang RAIDER 150. Medyo hirap talaga sa skills. Go! Bigyan pa ng isang chance. Mamaya.